Kuya, sabi niyo masarap. Kaya nga papakawin niyo eh. Yung isa masarap. Pero yung iba? Parang lalag ako eh. Parang sasama ng tiyanggo dun eh. Kuya, ang baan ko kasi namin yung pinagbintahan namin eh. Sana ate, map natin yung tinda natin. Sa lakas ng ulo, makakatakot na, baka kumulog. Kaya nga eh. Neng! Anong tinda niyo? Lumpi ang gulay po, kuya. Parinig nga kayo ng matik mong yan. Masarap. Magka na yan? Sampung piso po ang isa. Sampung piso? Mura naman pala. Pwede bang patikin muna? Ang masarap? Pwede po. Ay! Uh, mm. Malutong pa, ha? Mga bagong luto. Pakayo mo na lahat. Ayun ko na, ha? Mm. Pabalik na lang ako. Huwag wala ka ng pera sa taas. Ayos to, ha? Mm. Ah, Pag-ibusto ko to. Buti naman, pinakayaw ni Kuya. Makakauwi tayo ng maaga ate. Kaya nga. Tagal naman ni Kuya. Oo. Oh, sabi niya kukuha lang daw siyang pera. Hindi na si Kuya. Ano yung parinda niyo? At sa nalasa, parang paris. Oh! Hindi naman Yun pala masarap. Kuya, sabi niyo masarap. Kaya nga papakewin niyo eh. Yung isa masarap. Pero iba, Parang lalagdating ako, parang sasama yung tsangko dun eh. Kuya, pambaan ko kasi namin yung pinagbintahan namin eh. Oh Wala akong no, pakalambas, hindi ko kubabayaran babayaran kayo. Kuya, ay, pag-uuman lang po para po makapag-tinda ka ulit kami bukas. Obo, makasam na loob niyo magtitinda pa kayo bukas. Paano pag nakaparwiso pa kayo, di pa kayo nahawa sa ibang tao? Basta umalis na kayo, kasi hindi ko kayo babayaran. Dapat nga kayo pa magbayad sa akin eh. Kasi paano po nagtasakit ako? Paano po sumakit yung tiyan ko? Ano pa ang bibili kong gamot? Diba? Nararamdaman ko na, ano eh, ah, hanggang di pa ma-init ang ulo ko, malis na kayo sa harapan ko kasi baka ang hawak ko balibag ko pa. Miss na! Ayos! Ay, nga isto ah. Lumpiang gulay, bilhin na po kayo. Lumpiang gulay. Ote, iwan, iwasan natin yung bahay na yan. Baka lumabas na naman yung buhay ang lalaking yan. Oh, sige, huwag ka maingay. Sinun. Oh, alay na nararating niyo. ah. Hanggang dito sa amin. Nakaabot kayo sa pagtitinda. Ang sisipag niyo talaga. Ma'am, dito po kayo nakatira? Oo, bakit? Uy, tama-tama. May merienda. Nandito na makaindang tukmol. Ma'am, kaano-ano niyo po siya? Kapatid niya siya? Eh, ma'am, siya po kasi yung kinekwento namin hindi po nagbayad ng binili niya eh. Ha? Talaga ba? Opo, ma'am. Kaya po hindi po kami nakapasok ng dalawang araw kasi po wala po kami baon. Yan, Ray. Pumasok ka sa loob. Mag-uusap tayo wala ka sa mga to. Kaya sinisiraan niyo ako, ha? O, nin, para makabawi ako sa inyong dalawa, papakiyawin ko na lahat ng tinda niyo. At ang 500. Yung sukli ay bayad na sa akin na inakapatid ko na nakaraang araw. Maraming maraming salamat po, ma'am. Kahit nakakahiya po, tatanggapin po namin. Kasi po, gusto na po namin makapag-aral. Oo naman, napakasipag niyo ng bata at ang tatalino niyo pa. Kaya pagbutihin niyo yung pag-aaral niyo, ha? At alam ko malayo ang mararating niyo. Hoy, teka lang dyan, Ray. Bumaba ka Di, yan. di ba sabi ko sa'yo, mag-uusap tayo? Ang mapag-uusapan natin na ano? tungkol dun sa dalawang bata? Oo. Ano ginawa mo dun sa dalawang batang yun? Kinakampiha mo yun? Alam mo, sisinungaling na papaawalan sa'yo para makain ng pera sa'yo. Ano nagsisinungaling? Kita mo naghahanap buhay yung dalawang bata? Tapos ikaw, ganun yung gagawin mo sa kanila? Naniwala ka naman. Ano, kaya hindi ko sila binayaran? Kasi hindi masarap yung tinda nila. Tapos mag expect sila na babayaran ko. Masarap man o hindi, kailangan mo silang bayaran. Buti nga yung mga yun yung eh, sisipag nila. Pagtapos nila pumasok, darin nyo sa paglalako. Samantalang ikaw, papasok ka na lang, may baon ka na. Alam mo, dapat nga gayahin mo sila eh. Hindi yan tulad ng ginagawa mo. Palamuning ka na nga, ka pa. Dalawang araw hindi nakapasok yung mga batang yun dahil wala silang baon dahil sa ginawa mo. Nakapurisyo ka na. Alam mo, ang dapat sa sa'yo parusahan eh. Isang linggo kang walang baon. Bahala ka sa buhay mo kung paano ka makakapasok at makakakain. Gumawa ka ng paraan para makasakay ka sa tricycle. Or else, maglakad ka. Ate naman, alam mo naman na wala ko ibang inaasahan, di ba? Na siya lang ako maasa para sa baon ko, tapos daganin mo ko. Wala akong pakalam. Ang mahalaga, kailangan mong matuto na gumalang kahit hindi mo kaedad at kung sino yung kaharap mo. Ito,